Meron tayo ditong apat na klaseng bigas at apat na klaseng kanin para mapag-usapan natin kung ano ba ang pagkakaiba ng bawat bigas. Ninong Ry merch, pare, ang ganda, available sa Shopee. Dito, sa pinakadulo, meron tayong malagkit na bigas, maputi at punggok. At alam naman natin lahat ng malagkit na bigas, napakalagkit niyan. Sumunod, meron tayo ditong Japanese rice. Punggok, tapos hindi siya masyado maputi. Alam naman natin, medyo malagkit din ang Japanese rice pero hindi sinlagkit ng malagkit na kanin. Sumunod, meron tayong normal na bigas, yung pang-araw-araw natin saing. Hindi siya sobrang lagkit. Ito, alam na alam natin to, kabisado natin yan. At sa panghuli, basmati rice. At ito siya kapag nasaing, buhaghag. Ngayon kung mapapansin nyo, mentras mas mahaba siya, mas buhaghag siya. At mentras mas punggok siya, mas malagkit siya. So kahit anong gawin mo, hindi ka pwedeng gumawa siguro ng biko gamit ang basmati or ng biryani gamit ang malagkit, pare. Kasi ang nare-require ng biryani ay buhaghag at nare-require ng biko ay malagkit. So hindi talaga lahat ng bigas pare-parehas. Siguro ganito na lang. Kung hindi kayo sure kung ano ba ang properties ng bigas na yun, sundin nyo na lang yung nakita natin ngayon dito. Pag mas punggok, mas malagkit siya, at kapag mas mahaba siya, mas buhaghag siya. Pero hindi pa dito pasok sa usapan yung kung laon ba yung bigas. Ibang usapan pa yon. Pag sinabi kasing laon na bigas, yun yung matagal nang nakastock. So tuyong-tuyo na talaga siya. So medyo nagiging buhaghag siya. Just the tips. Ulo-ulo lang. Bahala na kayo kung anong gagawin niyo sa impormasyon na yan.